Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maaakit o mapapaamo mo sa pamamagitan lamang nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Kaya gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At paniguradong lahat ng tao ay mapapaamo mo. At kung ikaw ay may gusto sa kanya o kung ikaw ay may crush sa kanya, ay maaakit mo siya sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon. At gawin lamang itong ritual sa araw ng Martes at Biyernes lamang sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong tubig. Malinis po na tubig ang gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kaunting asin. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang taong mahal mo o ang taong crush mo, o pakaisipin mo ang mga taong kasama mo sa trabaho kung gusto mo na sila ay mapapaamo mo lahat. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Sa kapangyarihan nitong tubig at asin, lahat ng tao o kahit sino o mga katrabaho ko ay mapapaamo ko. At ang taong mahal ko ay maaakit sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit, pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang basong tubig. At dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. Basta gawin mo lamang ito ng Tuesday and Friday sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.